Alam mo, for the longest time, you would answer to the name, uh, di ba, yung uh, Hipon, et cetera. Ngayon, Magandang Dilag, which I think is wonderful. Pero ako ang tanong ko, Herlene, meron bang resentment noon? Kahit sama ng loob ng konti, pag tinatawag kang,
Hipon po?
mm di ba?
Anong una ho, oo. Parang, parang di naman deserve nung tumawag sa akin, ha?
Medyo may sakit eh.
<laughs> Parang, hindi, joke lang.
<laughs>
Parang, hindi naman, nagtatanong din ako sa sarili ko, ah, ganun ba ako kapangit? Ah.
Oh.
Pero nung lately po, nung parang nung napagkakitaan ko na siya, ay, I love hipon. Mga ganun ako.
<laughs>
Tsaka nung natutunan ko dito, nang tinatawag na ako magandang dilag, doon ko naramdaman ulit yung respeto. 'Di ba nung Miss ano po, nung Binibining Pilipinas, doon ko na ano yung Miss Herlene, Miss ano.
Right.
Tapos ngayon parang nung ah, hipon turn to magandang dilag, parang ay nabus ulit yung parang confident ko na parang pwede pala magbago yung isang bagay.
Pwede. At saka, ah, gusto ko lamang puriin, purihin ang G M A seven. Ganda nung evolution na yon. Di ba? Mula sa Hipon, Magandang Dilag si Herlene ngayon. Mm. Mula sa Mi- Miss Herlene, naging Magandang Dilag. Parang, again, di ba? Hindi ka pwedeng pumwesto na permanente. You can, again, you can go and evolve into something that's really beautiful.
Opo.
Pero yung mga bardagulan na eksena nyo sa Magandang Dilag, <laughs> may mga pagkakataon ba na kayo'y nagkakasakitan?
May, may,
Meron
Meron.
opo talaga.
talaga, meron po talaga.
Kasi not everything can be choreographed eh, di ba?
Opo, parang magpapaalaman lang kami, ate, if ever ha, na masaktan, sorry ha.
Mhm. Yes.
Parang advance sorry na lang, tapos after po nung away namin, sorry ulit.
Mm. Tsaka pinapractice namin.
Kahit anong practice.
Oo.
And I love this girl kasi game na game talaga siya sa lahat.
Totoo, oo.
Kwento ko lang, Tito Boy, alam ba, two thousand, kailan ba tayo nagkita? two thousand nine ata.
Sa, ay, hindi, two thousand seventeen, sa parang nag, nag-judge kami po.
seventeen? Yes, nag-judge kami. Tapos tinatanong ko, sino tong katabi ko? Sino yung hipon? As in, tanong ako ng tanong,
Oo.
Oo, no?
sino si Hipon? Di ba naalala mo yun?
Oo.
Tapos sabi ko sa kanya, bakit Hipon yung tinatawag sa'yo? I don't want to ano, call you Hipon.
Mm.
Di ba sinabi ko sa'yo, I want you to call you, I, I want to call you Nicole.
Mm.
Kasi Nicole talaga yung name na yun.
Mm. Tas eto pa, siya pa yung naging ate ko sa tunay na buhay ko sa Magpakailanman.
Mm.
So parang ang dami na rin po pala namin mga chance na
Oh.
Napagdaanan.
nagkikita kami, pero ngayon ho yung mag, mas naging close po kami nung naging kontrabida ho siya.
Yeah.
At saka there are no accidents.
Yung sa akin.
Sabi nga nila, everything happens for a
Yes.
Oo, no?
reason. Di ba?
Oo, wala. <laughs>
Uh, I, I, I share that feeling. Kasi parang um, merong katiting na hi- hindi maganda pakinggan kasi yung hipon kasi itinatapon ng ulo, parang gano'n na.
Yeah. Mm-hmm.
And when I saw you, I said, you are beautiful.
Yeah, she is.
Di ba? Parang, so I understand yung sabi mo, nasaan si Hipon? But anyway, babalikan ko lamang ang Magandang Dilag because, again, this made uh, Magandang Dilag, Hipon, Magandang Dilag, di ba?
Yeah.